Nagmartsa ang mga tsuper sa Maynila para ipakita ang pagtututol nila sa P U V Modernization Program.
Ayon kasi sa mga tsuper, baka mawalan sila ng trabaho kapag natuloy ang phase out. Live mula sa Maynila, nasa frontline ng balitang yan si Justinne Punsalang. Justine, gaano karami ba mga tsuper ang kasama sa mga kilos protesta?
Chiki at Maui, sa ngayon ay nakahanda na yung Manila Police District para sa pagdating ng mga grupo ng tsuper at militanteng grupo dito sa Maynila. Ito ay para iprotesta ang P U V Modernization Program, pati na rin yung consolidation ng mga franchise. Mula Welcome Rotonda, nagmarcha ang mga jeepney driver at mga militanteng grupo papunta sa Mendiola. Kasabay nito ang huling araw ng tigil pasada ng grupong Piston at unang araw naman ng transport strike ng Manibela. Nangangamba kasi ang mga driver na baka mawalan sila ng trabaho kung itutuloy ang December thirty-one deadline para sa franchise consolidation o yung pagsasama-sama ng individual na prangkisa para bumuo ng kooperasyon or korporasyon at kooperatiba. Bagaman may mga tsuper na sumali sa rally at transport strike, mas marami pa rin ngayong araw ang mga jeepney driver na piniling mamasada. Paliwanag nila na iintindihan nila ang saloobin ng kanilang mga kapwa driver. Kung sila lang ang anila'y masusunod, gusto nilang makilahok sa pagkilos. Pero may pamilya anila sila na kailangang suportahan, kaya prioridad ang kumita ng pera. Chiki at uh, Maui, sa pag-ikot natin kaninang umaga dito sa Maynila, hindi naman ganon masyado ramdam yung uh, transport strike dito sa lungsod. Ano? Napansin natin na marami ang mga jeepney drivers o mga jeep units ang uh, namamasada pa rin at wala namang mga stranded na pasahero. Pero pagtitiyak ng Manila L G U, nakahanda ang kanilang mga sasakyan para ipaikot sa buong Maynila dahil ito ang magsisilbing libreng sakay sa mga maapektuhang pasahero. Sa ngayon, Chiki at Maui, papalapit na yung mga militanteng grupo at mga tsupera dito sa Mendiola para sa kanilang kilos protesta ngayong umaga. Chiki at Maui?
Alright, maraming salamat sa iyo, Justinne Punsalang.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.